Hello mga bro, ngayon naman i-post muna tayo sa construction at medyo bumigay yung washing machine namin at uh, subukan kong repairin. Tingnan ninyo, baka meron din kayong matutunan na mapupulot na kunting eh, familiarization. Ako, first time ko rin to sa ganitong uri ng makina, pero nakabili, naka-repair na rin ako ng ibang makina sa washing machine. So subukan ko kung obra ito rito. Antabayanan yung video na ito. Baka may mapupulot din kayo kahit papaano at malibang din. Okay? Okay, ang ginawa kong pagtanggal muna nito, ito isang ano, L G. Ah, may ano pa ito, warranty, dahil uh, mga two months ko pa lang nabili ito. Kaso bumigay ito. Itong selector switch niya, tingnan ninyo. At uh, hindi na kumakapit. Siguro luma na siguro ito. Hmm. Yan o. Wala na. Wala nang yung nag-R na ano ibig sabihin, yung spring nito ay di na kumalas o naputol ito. Ay yung ibang knob naman, ayos naman yan. Ngayon, ang unang paraan ginawa ko ay siyempre tinanggal ko yung mga knob na yan. Pagkatapos ay dito sa likod. Yan. Una kong sinubukan na tanggalin itong screw, akala ko, yan, yung tatlo na yan dyan. Yan ang screw sa L G. Yan. Sa likod na ito ha. Ayan. Ngayon, ay akala ko maangat ko na to. Hindi pa pala. So, ang ginawa ko naman, sabi ko baka kumakapit pa yung ano niya, yung sa drain na uh, drain wire nila. Okay mga bro. Ang technique pala nito ng L G, yan, twin tub, ay pag halimbawa natanggal nyo ng tatlong screw na yan, ay may lock ito. Ngayon ang gagawin ninyo ay ah, ito likod ng twin tub ito, i-push mo itong ano na ito pa kanan, ganyan, para mag-release. Kaya ito, natanggal ko din. <laughs> Napag-aralan ko. Ito, tanggal na siya. Yan. Yan, tanggal na yan. Yan. Tanggal na yan. Ngayon, saka ko
Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar, I'll be a superstar.
Yan, nakikita natin ngayon likod nitong ano, ah, control. So, itaas na natin to. Yan. Ito ba yung pagkasagabal? Oo, hindi pa. Ito. Yan. So, tingnan natin yung ilalim. Uh, uh, paano ba ba natin ma... Gumamit tayo ng pang ano, kang pang tanggal noong ano niya, yung dito sa likod. Yan, makikita niyo ba? Teka, sandali. Oh, baba natin konti. Yan, para makita niyo ng buo. Yan. Yan. Merong mga ano ito, sa gilid rito. Yan. Ang gagawin natin dyan, i-ano lang natin yan. I yan. I ano natin yan. Para matanggal siya. Yan. Yan. Lilibre lang yan. Yan. Kahit screwdriver pwede kung wala kayong ano. Okay. So, tanggal na to.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be
Okay, so itong nabili ko ngayong uh, washing switch, washing timer. Uh, ito ang original.
Judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing.
Ayan. Ang kaibahan nito ay wala siyang stopper.
So get a good job, don't slack off.
Itong original may stopper siya eh.
Wake up every morning, make a good impression on your boss.
So, hindi mo siya mapuwersa rito.
Don't do anything that I wouldn't do.
Hanggang dito na siya. Ito wala.
And when you're making money, make sure you don't spend it too soon.
Pero, ah, okay naman yan siguro.
Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying Get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Okay mga bro, ang isang problema nung nabili kong switch ay ang ano niya, ayun, yung mahaba niya dito sa baba. Kaya pag naglagay ka ng switch, pa na, naka ano, baliktad, ganyan. Hmm. Actually, dapat na ano. Hello mga bro, magandang umaga. Ayun, pagkatapos kong ma-repair ang washing machine, pagpalit ko ng washing timer, ay ito, labandero muna. Ayan na, ayan, ayan ang labahan ko. Apat na labador na ipon. Pero hindi <laughs> yan ang i-ano ko sa inyo, ang ibibigay ko na tip sa inyo. Ang ibibigay kong tip sa inyo ay itong aking ginawa. Itong washing machine ko ay bago pa to. Pero gusto kong tumagal ang buhay. Ngayon, ito ang ginawa ko. Yan. Ah, dito sa ano, ito, ah, normal na yan na may ventilation siya. No? May, may ventilation. Ngayon, gusto ko pang tumagal pa rin ang buhay nito ng mahaba-haba pa at uh, alam niyo na, uh, napakahirap uh, hanapin ng pera sa ngayong panahon. Ay gusto kong tumagal pa ito ng um, ayon sa normal uh, na gamit. Kaya ang ginawa ko rito ay inano ko siya ng forced ventilation. Ito. Yan. Yung exhaust. Yan. At uh, kasi alam nyo, sa mga homeowners, alam nyo, ang buhay ng isang makina ay sa pag-alaga at Mapapaiksi ang buhay nila pag sila ay nag-overheat. Maliban sa shortage, ha? Pag nag-overheat. Yan. Kaya pag maiwasan nyo yan, uh, sa mga uh, household uh, items ninyo, kagaya nitong washing machine, ay lagyan ninyo ng ventilation, forced ventilation. Ika nga, sa tingin nyo na karagdagang ano pa yan, karagdagang gastos, pero hindi. Mapangahalagaan ninyo ang makina ng matagal na panahon. At ito ang aking ginawa. Ayan. Yan ang ano ko. Yan ang yan. Maliit na exhaust fan, two twenty. Uh, at tinutok ko dyan sa motor. Uh, yan, i-modify ko pa yan. Uh, para hindi na hassle, ay maikabit ko yan dito sa likod or uh, ganyan na lang. Buksan ko yung, pag naglalaba ko, buksan ko yung likod niya. Tapos itutok ko na lang yung fan. Yan naman sa ating mga mahihirap. Sa mga mayayaman ay uh, deadma yan. Walang pakialam niya, masira man yan, madali silang makabili ng kapalit. Tayo mga mahihirap ay kailangan pangahalagaan natin ang ating gamit para tumagal naman at makatipid tayo. Okay mga bro, so yan lang ang tip ko sa ngayong araw. Uh, habang ako'y naglalaba. Okay, God bless.